So was it mga kapayat, eto content na ito maikli lang, di ko na rin naisama kung nanalo ba kami or natalo pero sasabihin ko mamaya mga kapayat. Dito mga kapayat ay muntik na ko mapatay ni Ian at Mia mga kapayat, mapapatay ko sana si Mia mga kapayat. Sa mga gusto ay follow ang aking TikTok account, baka naman ay follow nyo na mga kapayat, at sa mga bago supporter ko dyan, thank you sa inyo. Maglalaro muna ako bago ako mag-edit ulit, let's go. Sa mga gusto ay subscribe ang aking YouTube channel mga kapayat, subscribe nyo na para mag three K subscriber at na tayo ay click nyo na rin ang notification bell para maging updated na kayo sa bago ko ay lalabas na content. Yun lang, thank you sa inyo. Dito mga kapayat tamang push lang ako para manalo kami dahil di nagpupush mga kasama ko. Sa mga gusto ay follow ang official pages ko na Kapayat Gaming ay follow nyo na. Dito mga kapayat napatay ko si Fanny. Dito mga kapayat nag-lord kami pero akala ko mananalo kami. Dito mga kapayat akala ko mananalo kami dahil nasa aamin na yung lord pero mali pala mga kapayat, natalo kami dito. Hindi ko na screenshot dito dahil nainis na ko at di na ko naglaro. Dito mga kapayat inaglaro na lang ulit ako ng Block Blast. Hanggang dito na lang yung laro natin, maraming salamat.